Papasok na si Bluey sa house niya.
Ate Nini, nag-i-slice ako.
Ha?
Sabi ko, nag-i-slice ako.
Hotdog!
Ito oh, hotdog.
Ay, ewan ko sa'yo. Parang ang ewan, Chiki.
Ano ba dapat gagawin ko?
Tuloy mo lang ginagawa mo. Maglaro ka lang dyan.
Okay, sige. Mag-i-slice na lang ako ulit.
Okay, fine. Buka, Bluey po. Sit! Ay.
Hello po, Daddy!
Mga anak, ano ba ito? Ba't ang kalat dito sa bahay?
Kasi po, nagpi-play po kami.
Abay, oo, alam ko mga laruan nyo lahat ng mga ito, naglalaro kayo. Pero Kwan, hindi naman lahat yan ginagamit nyo, tas nakakalat lang dito sa bahay. Naku, ang pangit tignan, ang dumi-dumi. Ginagamit po namin lahat yan dati, di ba, Chiki?
Yes po, Daddy.
Talaga, ginagamit nyo lahat yan?
Opo!
Ay, naku mga anak, ligpit nyo na yung mga to, ang dumi tignan sa bahay, oh. Abay, parang ginawa yung junk shop yung bahay natin.
Nakakatamad po.
Oo nga po, Daddy. Lilinisin naman po ito ni Mami pagkatapos po. Hay, ba't inaasa nyo lagi sa nanay ninyo? Matuto kayo magligpit ng mga kalat nyo. Naglalaro pa po kami ni Chiki, ay, di ba, Chiki?
Kaya nga po.
Ay, asan ba yung mami nyo?
Nandun po sa kitchen.
Hindi lang nakakausapin ko lang yung mami nyo, ha? Kayo, mga bata kayo, ha? Laro tayo ulit, Chiki.
Sige.
Aray, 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 aray! Mahal! Mahal! Ay! Mahal!
Oh, mahal, nandiyan ka na pala.
Abay, ang kalat naman dito sa bahay. Yung mga laruan ng mga bata, naapakan ko pa, sakit.
Eh, di ko maasikaso yung mga bata eh. Ang dami kong ginagawa. Yung niluluto ko pa pagkatapos nito.
Sige, gagawin mo na ginagawa mo. Ako na bahala sa mga yan.
Sige.
Ay, nako, ang gagawin ko. Mga anak!
Bakit po, Daddy?
Bakit po, Daddy? Mga anak, kuhan dito. Magpa-play tayo.
Talaga po?
Basta dito, may lalaruin tayo. Dito na.
Ah, sige pa!
Yari kayo ngayon sa akin, liligpit niyo yung mga kalat ninyo.
Wow! Ano po to, Daddy?
Ano ka ba? Hindi yan puto! Baso yan!
Ay, oo nga.
Ano baso puto, Daddy? Abay, simple lang naman yung papagawa ko sa inyo. Yung lalaruin natin, ha? May dalawang papagawa lang ako sa inyo, dapat magawa nyo, ha? Una, yung papel na yan, ipatong nyo sa dalawang baso na yan. Ha? Dapat nasa gitna yung papel. Ah! Ipapatong po itong papel sa baso. Wait lang po. Ayan na po, Daddy! Ayan, very good. Ngayon, kunin nyo naman yung kamatis na yan.
Yay! Tomato!
Yung tomato na yan, yung kamatis na yan, ipatong ninyo sa gitna ng papel.
Feeling ko po, mahuhulog po.
Di yan, saan ako maglalagay? Oh, ay! Basta Kwan, kailangan nyo lang ipatong yung kamatis na yan sa gitna ng papel na yan, ha? Kapag nagawa nyo yan nang hindi bumabagsak yung kamatis, o sige, kahit anong gusto nyo ipabili sa akin, bibilhin ko. Kung gusto nyo ng bagong toy, bibilhan ko kayo. Oo, Chiki, hindi pwede yan. Dapat sa gitna ng papel.
Ay, bawal din po patong dito, Daddy.
Sa gitna nga, di ba? Gitna ba yan? Alam ko na, alam ko na. Ito po, Daddy, oh, gitna na po. Oo, hindi pwede. Hindi niyo pwedeng galawin yung baso. Hindi niyo pwedeng pagdugtungin ng ganyan. Eh, ang hirap naman po nun eh. Sige, bibigyan ko kayo ng clue ha. Isang clue lang. Kailangan niyo lang ito pa yung papel na yan.
Ah, alam ko na, Ate Nini.
Sige nga, gawin mo!
Ganito. Hatiin ko sa gitna. Tapos, hihiwalay ko na ulit.
Nahulog pa rin eh! Eh, bumagsak.
Daddy, imposible naman po yan itong pinapagawa niyo sa amin eh! Oo nga po, Daddy. Parang kahit kayo po, hindi niyo po kaya to.
Oo nga po. O ganito ha, sige. Magkaroon tayo ng deal, pustahan tayo. Kapag nagawa ko yan, ililigpit nyo yung mga laruan nyo doon.
Ano, Ate Nini? Game ka ba?
Oo, hindi kaya ni Daddy yan. Niloloko lang niya tayo, promise. Aba! Sige po, Daddy, gawin niyo po. Sige ha. Ganito, gagawin ko. Papakita ko sa inyo. Napakasimple lang naman eh. Ito ah, tingnan nyo ng maigi. Oh, paano ba yan?
Daddy, nandaya ka po yata eh.
Sige, ganito ha. Gaya na napag-usapan natin, ligpit nyo na yung mga laruan nyo na yon. Sige na.
Ikaw kasi, Ate Nini eh. Nakipagpustahan ka pa.
Ba't ka? Pati naman ikaw nag-yes ka eh. Tara na, alisin na natin yung mga toys doon.
Sige.
Ano ba naman kasi to? Ba't kami pa kailangan magligpit ng toys natin? Ouch! Aray! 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 Aray!
Ate Nini, are you okay? Daddy!
Ano nangyari? Daddy, sakit po ng ulo ko. Sobra pa! Abay, ganun ba? Maupo ka muna dyan. Sige. Ako na lang magliligpit ng kalat nyo. Sige na. Maupo ka na rin, Chiki. Sandali lang.
Okay po. Ate Nini, gusto mo? Kuha kita ng gamot?
Ano ka ba? Di naman talaga masakit ulo ko. Nagkukunwari lang ako para hindi tayo pagligpitin ng toys natin. <laughs>
Ni.